Isa ito sa mga dahilan, Paps, kaya humihina na yung hatak ng ating mga motor. Uh, sinimulan ko ng luwagan yung mga tornilyo niyan, Paps. Madali lang bakalsin yan. Basta may Phillips screw ka lang na gamit. Medyo makunat lang itong akin kasi natagal lang ko hindi nabubuksan ito. Medyo kinalawang na eh. And then, after nga natin matanggal dyan yung karburador, yan, yan yung tinatanggal ko na yan, yan yung papalitan natin. Ang tawag pala dyan, Paps, ay ano, insulator, insulator carb holder. Sabi dun sa <laughs> pinagbilan ko. <laughs> Tapos yung tinuturo ko na yan, Paps, yan yun, may mga butas na yan na maliliit. Di lang masyadong halata kasi sobrang liit talaga. Parang crack, mga ganun. Tapos ito, Paps, yung bago natin na ipapalit. Dapat, Paps, mas maganda kung original kasi pag local, saglit lang din eh. Ito, kung gusto nyo mag-score nito, meron naman sa Lazada, basta sa mga legit store lang na bibilhan natin. Ito namang akin, Paps, nabili ko to kay Berting Cycle Parts. May store siya sa Lazada saka TikTok. Balik, ilalagay ko na lang yung link niya sa comment section para mas makabili kayo. Para mas madali. <laughs> Puro goods yung mga product niyo doon, mga legit talaga. Puros original naman. Bali, matagal na akong bumibili doon. Yung mga parts nitong barako ko, halos sa kanya lahat, sa kanya ko lahat binibili. So, ayun na nga mga paps, hanggang dito na lang muna tayo. Maraming salamat sa panonood. Peace, yo!